Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Namahagi naman si Pangulong Bongbong Marcos ng higit sa 1,000 mga titulo ng lupa sa mga benepisyaryong magsasaka, agriculture graduates at iba pa sa Palawan. Ang mga detalye alamin sa report na ito. Muling namahagi ng titulo ng lupa si Pangulong Bongbong Marcos sa higit 1,000 benepisyaryong magsasaka, agriculture graduates at mga dating rebelde sa Coron, Palawan. Katumbas ito ng halos 3,000 ektarya ng lupa sa loob ng Busuanga Pasture Reserve. Ayon sa Pangulo, sa pamamagitan ng nasabing Certificate of Land Ownership Awards o CLOAS at e-titles, hindi na mag-aalala ang mga magsasaka sa lupaing kanilang sasakahan at sa amortisasyon na kailangan nilang bayaran dahil burado na ito. Dagdag pa ni PBBM, kasama sa mga benepisyaryo ay ang mga graduate ng agriculture-related courses upang mahikayat ang mga kabataan sa pagpasok sa sektor ng agrikultura na makatutulong sa food sufficiency ng bansa.
At kaya naman ay kasama po doon sa pagsulat doon sa original na land reform program ay ang linagay pati na para paganahan po natin ang mga kabataan na pumasok po sa agrikultura. Dahil marami po sa kabataan ay hindi nauunawaan at hindi naiisip ang agrikultura, kaya't kung saan-saan ibang trabaho ang pumapasok. Ngunit kailangan natin ng mga magsasaka. Kaya't kasama po sa charter ng Agrarian Reform Program na lahat ng mga kabataan na dumaan at naging estudyante sa kurso ng agrikultura ay mabibigyan din ng lupa upang meron yung kanilang natutunan ay meron silang paglalagyan, meron silang magagamit na lupa para magamit naman nila ang kanilang bagong natutunan.
Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Inilatag naman ng Department of Education o DepEd ang flexible guidelines sa mga guro at paaralan sa ilalim ng matatag curriculum. Ito ay matapos aprobahan din ng kagawaran ang naturang guidelines upang mapatupad ang mga pangangailangan ng mga paaralan sa buong Pilipinas. Ang mga detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Inilatag ng Department of Education o DepEd ang flexible guidelines nito sa pagpapatupad ng matatag curriculum. Sa ilalim ng DepEd Order No. 12 Series of 2024, bibigyang kapangyarihan ng mga principal na magpatupad ng mga polisiya na nakadepende sa pangangailangan ng kanilang paaralan, tulad na lamang ng paglalaan ng 45 minutes hanggang isang oras na pagtuturo sa bawat subject, tulad ng English, Math at Science na ituturo lamang ng 5 beses sa isang linggo. 4 na beses sa isang linggo naman ang kailangang ituro sa edukasyong pantahanan at pangkabuhayan, music, arts, physical education and health o MAPE, araling panlipunan at Filipino. Nakasaad din sa bagong panuntunan, isang beses lang sa bawat linggo dapat ituro ang good manners and right conduct, pati ang home guidance program. Sakaling hindi uubra ang bagong guidelines sa mga paaralan, nakasalalay sa principal o school head kung magpapatupad ito ng ibang hakbang basta't hindi lalagpas sa 5 oras at 30 minuto bawat araw ang pagtuturo. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagbukas naman ng scholarship application ang bansang Romania para sa mga foreign countries kabilang na ang para sa mga Pilipino. Hinihikayat ng bansang Romania ang mga Pinoy na mag-apply at mag-aral mismo sa kanilang bansa ng libre. Ang mga detalye sa balitang yan, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Nakatakdang magbukas ang gobyerno ng Romania ng scholarship program para sa mga bansa sa labas ng Europa, kabilang na ang Pilipinas. Sa anunsyo ng gobyerno ng Romania, plano nilang tumanggap ng mga application para sa programang Study in Romania, kung saan lahat ay maaaring mag-apply. Sa ilalim ng programang ito, sasagutin ng Romania ang lahat ng expenses, kagaya ng pagkuha ng Romanian Language Preparatory Year Course. Ayon kay Romanian Ambassador Raduta Dana Matashi, kung naisin ng mga Pinoy na mag-aral sa kanilang bansa, mararamdaman anya nila ang kasiglahan at kagandahan ng kalidad ng buhay dito. Dagdag pa nito, sagot nila ang diploma sa programang ito na kilala sa buong Europa na umabot na sa 81,914 applications mula sa 100 bansa. Samantala, kabilang naman sa mga pwedeng pag-aralan sa programang alok nila ay ang pag-aaral ng literatura, engineering, acting, at mapacultural managing. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bumida naman ang Pinoy Bahay Kubo sa pamosong Gardens by the Bay sa bansang Singapore. Nakadisplay ang naturang traditional house ng Pilipinas sa isang bahagi ng kilalang garden na napapaligiran rin ng mga local orchid. Sama-sama nating silipin ang Gardens by the Bahay Kubo, a Fiesta of Orchids, sa report ni Millie Borja.
Bahay Kubo Inspired Orchid Display. Yan ang newest attraction sa Cloud Forest na matatagpuan sa Gardens by the Bay sa bansang Singapore. Tinawag itong Gardens by the Bahay Kubo, a Fiesta of Orchids, kung saan nakadisplay ang ilang naggagandahan at makukulay na orchids mula mismo sa Pilipinas. Ang pagdidisplay ng naturang traditional house ng bansa na napapaligiran ng mga local orchid ay marka ng ika-15 taong selebrasyon ng diplomatic relationship ng Pilipinas at Singapore. Tinatayang nasa 40 uri ng orchids ang bumida sa naturang display, kabilang na ang Vanda, Dendrobium, at Phalaenopsis genera. Nagtulong-tulong ang 20 Filipino domestic workers at mga estudyante upang mabuo ang Bahay Kubo. Kabilang na dyan ang 3 dekada nang nagtatrabaho sa Singapore na si Gina May Alba at ang Filipino student na si Phoebe de la Cruz. Ayon sa dalawa, masaya silang maibahagi sa mga taga-Singapore ang ilan sa mayamang kultura ng Pilipinas. Samantala, maaaring makita ang Gardens by the Bahay Kubo a Fiesta of Orchids hanggang Enero ng susunod na taon. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muli namang mapapanood ang 50 classic movies ng Metro Manila Film Festival o MMFF sa mga piling sinehan sa bansa. Ito ay bilang selebrasyon at pagkilala sa kanilang 5 dekadang pamamahayag sa industriya. Ang mga detalye sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Naglunsad ang Metro Manila Film Festival o MMFF ng programang Sine Sigla sa 50, 50 at 50 bilang selebrasyon sa kanilang 5 dekada sa industriya. Sa pamamagitan ng programang ito, magkakaroon ng tsansa ang publiko na muling mapanood ang 50 iconic movies ng MMFF sa halagang 50 pesos lamang sa mga piling sinehan sa Pilipinas. Kabilang rito ay ang SM Cinema, Robinsons Movie World, Ayala Mall Cinema, Mega World Cinemas, Gateway Cineplex 18, Fisher Box Office, Shangri-La Plaza Cinema, Red Carpet Cinema at Vista Cinema. Sa isang panayam, sinabi ni MMDA Acting Chairman and MMFF Overall Concurrent Chairman Attorney Don Artes na ito ay naglalayong bigyan ng pagkilala ang 5 dekada ng kontribusyon ng MMFF sa industriya. Kanya ring pinasalamatan ng mga filmmaker, stakeholder at lahat ng naging parte ng naturang tagumpay. Kasabay nito, kanila na ring inilunsad ang Sine Sigla sa 50 mural sa EDSA bilang pagbibigay pugay naman sa mga batikang aktor na kinilala ng MMFF sa larangan ng pag-arte.
Samantala, kung kayo naman ay mahilig sa mga palabas na tatak Pinoy, maaari niyong bisitahin ang official website at Facebook page ng MMFF para sa mga karagdagang impormasyon. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Pangako ng K-12 curriculum ang kahandaan ng mga estudyante sa corporate world kahit pa hindi ito nakatungtong o makatungtong ng kolehiyo. Pero tila hindi ito maging sapat para sila ay mabilis na tanggapin ng mga employer. At para solusyonan yan, binigyang diin ng Department of Labor and Employment o DOLE ang halaga ng karagdagang programa para i-boost ang kanilang employability. Ang mga detalye ihatid ni Arnold Herrera.
Ibinida ng Department of Labor and Employment o DOLE ang kanilang employability programs para sa mga kabataan sa Davao Region. Sa Kapihan sa Bagong Pilipinas, iginiit ni DOLE Region 11 Assistant Regional Director Attorney Jason Balais na malaki ang gampanin ng mga ganitong inisyatiba hindi lang para hasain ang kanilang mga abilidad, kundi para na rin punan ang skills gaps na madalas na hinahanap ng mga employer. Sa tulong ng Job Start Philippines program mula pa noong 2022, umakyat na sa 354 na Davaoenyo ang sumailalim sa Life Skills Training, kung saan nasa 200 mula rito ay matagumpay na nakahanap ng trabaho. Patuloy ring sumusuporta sa financial needs ng nasa higit 12,000 na working students ang Special Program for the Employment of Students o SPES, habang work exposure naman sa public sector ang hatid ng Government Internship Program o GIP sa halos 11,000 na batang interns. Para kay Balais, makatutulong ang kanilang mga programa para tuluyan ng masolusyonan ang job at skills mismatch ng mga kabataang pumapasok sa workforce. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Itinuturing ng valid at maaari nang gamitin bilang proof of identity ang Digital TIN ID at National IDs. Ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA at Bureau of Internal Revenue, mas convenient ito dahil ang mga naturang digital IDs ay maaari lamang ma-access o ma-download gamit ang ating mga mobile phones at computer. Ang mga detalye, panoorin sa report na ito.
Maituturing na valid ang digital TIN ID at national ID gaya ng mga physical copy nito. Yan ang paalala ng Philippine Statistics Authority o PSA at Bureau of Internal Revenue o BIR. Maaaring gamitin ang mga naturang digital ID bilang proof of identity o identification document sa mga government at private transactions sa bansa. Ayon sa BIR, pwedeng magsilbi bilang reference ng taxpayer ang digital TIN ID na nakasaad sa Revenue Memorandum Circular No. 120-2023. Pagsisiguro naman ni PSA Assistant Emily Pagador, Hindi na kakailanganin pa ng physical na kopya ng National ID dahil sapat na ang digital copy nito upang magamit ang mga benepisyo nito. Matatandaan na inilunsad ng PSA ang digital copy ng National ID nito lamang Hunyo at inilabas naman ng BIR taong 2023 lamang ang digital TIN ID. Sa ngayon, on hold pa rin ang printing ng physical cards at nasa 32 million registered Filipino pa din ang naghihintay na makuha ang mga ito. Samantala, maaaring i-report ang sinumang establishmento na tatangging tanggapin ang mga digital ID sa mga naturang kagawaran. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakatakda ng ganapin sa Puerto Princesa, Palawan ang 2024 ICF Dragon Boat World Championship sa Oktubre. Kaya naman puspusan na rin ang paghahanda ng mga junior Filipino paddler para irepresenta ang Pilipinas sa naturang kompetisyon. Ang mga dapat nating malaman sa paparating na World Championship sa report ni Mili Borja.
Sasabak sa gaganaping 2024 ICF Dragon Boat World Championship ang mga junior paddler ng Pilipinas. Magsisilbing host country ang Pilipinas sa naturang tournament na gaganapin sa Puerto Princesa City sa Palawan mula October 28 hanggang November 4 bilang paghahanda sa World Championships. Kasalukuyan nang sumama sa ilalim sa training ang 21 junior male paddlers at 8 female paddlers sa Philippines Canoe Kayak Federation sa Davao City. Kumpiyansa naman si PCKF President Leonora Escoliante sa husay ng mga Pinoy paddler dahil nagmula pa raw ang mga ito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas, kabilang na sa Iligan City, Zamboanga City, Samal Island, Leyte, Cagayan, maging sa Maynila. Magugunitang sa mga nagdaang World Championship, kabilang sa mga nangungunang team ang Pilipinas matapos nitong makuha ang overall title noong 2018 sa Georgia. Dinomina ng Filipino paddlers ang 10-seater at 20-seater senior mixed 200-meter and 500-meter races. At nakasungkit din ng silver sa Big Boat Mixed 2,000 meters at Small Boat Men's 500-meter categories. At sa ICF Dragon Boat World Championships ngayong taon, inaasahang aabot sa 3,500 paddlers mula higit 30 bansa ang makikilahok. At yun ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa usapang showbiz. K-pop Group 17, ire-release na ang kanilang 12 mini-album sa October 14. Ang mga detalye sa mundo ng showbiz, iyahatid ng ating Showbiz Angel.
Spill the Feels! Yan ang pamagat ng 12 mini-album na i-release ng South Korean boy group 17.
Sa October 14. Agad namang nagpahayag ng excitement ng Carats o fans ng grupo all over the globe sa inilabas nilang teaser. At syempre, pinusuan din ng mga ito ang pangmalakasang underwater photos ni na Jeonghan, Hoshi, Seungkwan, The Eight, Mingyu, Dino, Joshua, Wonwoo, DK, Jun, S.Coups, Woozi at Vernon para sa ilalabas nilang EP next month. At bilang bahagi ng kanilang comeback, magsisimula sa South Korea sa October ang kanilang Right Here World Tour. Magunita na kamakailan lang, kinumpirmang sa September 26 na papasok sa military si Jeonghan, habang si Jun ay magfo-focus sa kanyang acting career sa China, dahilan kung bakit hindi na raw makakasali ang dalawa sa promotional activities at nalalapit na world tour ng grupo. Earlier this month, nagpasiklab ang 17 bilang kauna-unahang K-pop group na headliner sa Lollapalooza Berlin. Habang sa nagdaang MTV Video Music Awards, kinilala sila bilang Best Group. Para sa DZRH TV, ito po ang showbiz angel Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay. Kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.